Mga idol, meron tayong gagawin na electric fan. Malambot siya mga idol pag pinihit ng ganyan, no, na hindi siya naka-plug sa kuryente. Ito. Ngayon ipa-plug natin, tingnan nyo. Ito mga idol, ipa-plug natin, no. Hindi na mapipihit ito. Ayan, no, napipihit yan, di ba? Ah, pag i-plug natin, hindi na mapipihit yan. Ayan, no. Oh, wala na. Oh, sobrang tigas. Ngayon mga idol, palalambutin natin yan para malaman nyo kung anong sakit sa mga ganyang electric fan. Panoorin nyo ito. Ngayon mga idol, oh. Buksan na natin itong oh, ayan, oh. Alamin natin itong mga idol kung anong naging sanhi nito, sakit nito. Ayan. Oh, ang ganda yung ano niya. Matibay ito. Hindi nga lang talaga marunong siguro nag-ayos nito ang una. Kasi pagka ganito kasi na klase ng wire, na-rewind na ito.
Ang tali, binal, inano ko. Ayaw, set. Yan, gulayon ko to hanggang ugat niya.
Hello mga idol, Diyos ko Lord. May flex ako mga idol, tingnan nyo. Nagbili ako ng ano, saluyot. Kaso hindi pa man inalutas. <laughs> Grabe oh, hindi pa nalutas. Oh, bininta na. Yung saluyot, akala ko, pinutol lang. Yun pala, ayan oh. Mm, halo ko sa munggo to guys. Tapos ganito, kalaki. Kawawa naman yung saluyot. Di naman nalagpas. Mm, sampo to guys. Oh.
Mga idol, pakita ko sa inyo to. Hindi na to matigas, malambot na to. Kas na itong umikot. Ganyan to kalupit mga idol.
Hello mga idol.
Dumali si Empleo mga idol. Oh. Zero zero. Lupit. Yan mga idol ha. Yan. Lalay lang. May dugo. Hmm. Lambot oh. Oh.
Ano na ako, binag-engage si
Kalupit mga idol. Hmm.
Hmm? Hmm?
Ang cute na itong dyan.
Hmm? Oh, malaking clearance mga idol. Hindi yan pwede. Pagka ganito, bubuksan natin ulit yan. Dadagdagan natin siya ng washer dito sa kabila. Tignan natin ulit. Oh. Ah, sakto lang ito mga idol. Tingnan mga idol. Subukan natin ito. Ang lambot mga idol, oh. Grabing lambot, lupit. So, tusukin natin tong ano nito. Oo. Eh. Ah, napakalambot mga idol. <clears throat> So ngayon mga idol, lagyan pa natin tape to. Testing natin to kung ikot na ba to para makita nyo yung dulo. Kanina matigas to pag sinaksak. So ngayon, papakita ko sa inyo to kung legit ba yung sinasabi ko. So ito na mga idol. Pindutin natin number one nito. Ayan. Tapos, i-plug na natin. I-plug na. Tingnan nyo yung dulo. Oh, di ba mga idol? Ano lang kasimple mga idol? Oh. Kita nyo? Oh, di ba? Galing, no? Ito lang pinalitan ko mga idol, oh. Ayan. Pag tumigas yung mga alisin ng mga electric fan nyo. Yan lang ang sadhi.